Ang sabi ni Inday More, <laughs> medyo Bisaya to guys. Ayan, ayan. Translate na lang ho natin eh. No? Sa mga hindi Bisaya, oh, ito na ang tapang ng isang Dabawenya. Oh. Sabi ni Inday More dyan, ma'am, talagang tinag niya si Jam Magno. Kanus aka mobalik sa Davao, ma'am? Sinumbagay ta, ma'am. <laughs> Pasingot lang gud. Tapos uban ta. Free dive sa Samal. <laughs> Ito sa Tagalog ha. Ma'am, Jam Magno, kailan ka babalik sa Davao? Magsuntukan tayo, ma'am. Papawis lang. Pagkatapos, magsama tayo, mag-dive tayo sa Samal. <laughs> Yari ka, Jam! <laughs> Ngayon, ito naman yung sagot ni Jam Magno. Ang sabi ni Jam Magno dyan, tingnan, Jam, oh. Kahilas, makigsinumbagay na ako ning abog. <laughs> Ikaw, Jod, sumbago na ako. Oh. Kahugaw, kahugaw. Oh. Nga isa raman in town kakakabit og tinuoron. O kakabit, sorry. Nga isa ra, sorry ha. <laughs> Ulit. Nga isa raman in town ka kakablit og tinuoron sis. Magpasingot jud kog hugaw. Dili lang. Wala, di treat na yung ginawa mo dyan, Jam, ah. Oh. Threat na yan, Jam. Pwede kang makasuhan yan. Ang sabi dyan ni Jam sa Tagalog, ano ba sa Tagalog yung hilas, no? Hilas. Basta sabi na kahilas na lang. Kahilas daw, makipagsuntukan ka. Oh, makipagsuntukan ka. Eh? Makipagsumbagay na ako ning kahilas, makipagsuntukan sa akin itong alikabok. Oh, abog alikabok man. Ikaw talaga, suntukin ko? Ayan. Kahugaw. Ano sa kahugaw? Karumi. Karumi. Na isa ka lamang, na isa ka lang naman. Na isa ka lang naman. Oh, na isang kalabit ka lang naman kung tutuhanin. Pucha, isang kalabit kablit man yan. Ano yan? Real ba yung nasa isip niya? Yari ka dyan, Jam. Magpapawis talaga? Magpapawis talaga ako sa marumi? Huwag na! Yun yung sinabi ni Jam.
Oh, ito mga kababayan ko. May ipi-play po akong video. No, kasi si Jam Magno, parang nagtataka siya. Bakit daw ang mga taga Davao galit sa kanya? No? O ito, panoorin po natin, English spoken dollar to ni Mal. <laughs> Hindi ko maintindihan, tulungan niyo ko po intindihin yung pinagsasabi niya. <laughs> Ay, dapat tabla ka.
Maayong buntag, let's talk about the election. Dili gyud ko kasabot nga nangdaog mo diha sa Davao City but apil ko sa conversation. Giunsa ng pagkabutanga nga dili man ko supporter ninyo and yet ako ang inyong storyahan. I did not elect a standee. You did. You elected somebody who is not going to be your mayor.
Huh? Sabi niya? <laughs> Diyan, magbisaya ka na lang, Jam. Ba't ka mag-English yan? Hindi ko maintindihan talaga, Jam. Promise. <laughs> Alam mo ng English ni Jam, akala mo matino, pero hindi matino yung English niya. Labo-labo yung English niya, mabilis lang talaga siya magsalita. Feeling niya, ang galing niya. Ang sabi niya dyan, bakit daw ba galit ang mga taga Davao sa kanya? Eh, kayo naman daw ang bumoto kay Tatay Digong. Bakit daw siya nasama sa usapin? Ang ubob nito, oh, MERISI ka.
PRRD won on paper. Congratulations. But he's not your mayor. Your mayor, just like yesterday, just like today, and just like on July 1, is Baste Duterte. That's who you elected as mayor, not PRRD.
Ulol! Hindi daw mayor si ninyo si Tatay Digong. Si Basti daw. <laughs> Di ba, Jam? Ang tinakbo ni Tatay Digong mayor, ang tinakbo ni Basti ay vice mayor. Sino ang mayor? Si Basti. So baka isipin niya hindi makaupo si Tatay Digong dahil nga nasa Netherlands. Huwag kang mag-alala, Jam. Babalik yan si Tatay Digong, maniwala, mapahiya ka lang.
Because just in case wala mo kibalo how it works, dili mo pwede nga muingon nga ang isa ka tao nga wala diha o dili makapakita, mahimo ninyong mayor. And it doesn't make me love him any less.
Olol! Alam mo, ang babaw talaga ng pagtingin mo kay Tatay Digong. No? Sa Bisaya ba nakaminos? Alam mo po, kahit wala si Tatay Digong, magampanan pa rin ni Tatay Digong yung pagka-mayor niya. O ngayon, kung gusto mo nga nandyan talaga si Tatay Digong sa Davao, bakit ayaw mo hilingin kay Bangag na ibalik si Tatay Digong galing sa Netherlands? Para matapos yung problema mo ni Malbudlak ng mata.
Kaya galit mga taga Davao sa'yo eh.
So I don't understand nga nakadaog mo and you want me to feel bad nga nakadaog mo? I don't! Because you make me an enemy when I'm not. And worse, I really don't give a fuck what your opinions are of me because last night, while you all gloated to me and wanting me to care about you winning there, I don't. Nang labar ako gabi ug nang impake kay gabakasyon mi. And again, you elected a standee. I didn't. You supported that. I didn't.
Olol! You elected a standee. Yun na nga masakit, masakit Jam. Standee lang ang kalaban ng poon mo, tinambakan pa yung poon mo. Diba? Standee lang daw. Eh, standee nga lang, di ba? Tinalo eh. Tambak, hindi mo matanggap. Eh, standee lang, pero minahal ng taong bayan. Buhay man si Tatay Digong Jam, nasa Netherlands ang kagagawa ni Tambaloslos. O talagang hindi mo binoto dahil hindi ka Dabawenyo. Pero yung mga binibitawan mong salita, nakakagalit yan sa mga taga Davao. Kaya yari ka, baka mapersona non grata ka pa.
Because para nako, dili man siguro nakawalan sa akong love and loyalty kang PRRD na dili ko mosuporta nga motrabaho gihapon siya. And yet you did that to him. I didn't. So again, if you want to check if gaginhawa pa ba ko kay nakadaog ang mga Duterte, ginhawa, sis. Because it has nothing to do with me. Your election results in Davao City has nothing to do with me and does not affect my life in any shape, way, or form. Why? Number one, I'm not your resident. Number two, I'm not a voter of Davao City. And number three, the elections is not about me kay wala man ko nidagan. I simply supported the people that I want to support because katungod nako na. Because again, it's a free country. And again, wala po'y nabag-o because abli lang gyud gihapon ang Tingog Center para mutabang sa tanang Dabawenyo nga nanginahanglan from districts 1, 2, and 3. Ganina pa alas 8, just in case wa mo kibaw. So sa mga tanan nga nangasuko sa akoa, for what? Mga sakit mo, kumplituhan lang inyong requirements ug magkita-kita ta ninyo sa Tingog Center. Ana ra gud nakasimple. Because at the end of the day, ayaw mo kaayo pagpaka-die hard kung dili man gani kamo ang right hand. Ayaw kay mo pagpaka-die hard kung karong buntaga, nakigbisog na mo sa problema nga walay labot ang mga politiko nga loyal kaayo mo. So, mora na. I hope that's clear. Ingat! Mwah.
Alam mo, Jam, talagang magagalit ang mga taga Davao sa inyo. Kasi nga, ang pagtingin mo kay Tatay Digong, para bang minamaliit mo yung isang former President Rodrigo Roa Duterte at para bang ina-underestimate mo rin yung mga taga Davao. Na bakit binoto ninyo yung standee na hindi naman yan ang magtatrabaho as mayor pag manalo ay si Baste naman. Sinabi mo lang dyan, Jam, na hindi ka botante, hindi ka taga Davao eh. Pero bakit ka pinapakialaman at nagalit ang mga taga Davao sa iyo? Kasi nga may problema ka.
Yung ginawa mo, nakikialam ka sa Davao. Nagiging imported ka na attack dog. Talagang manggagalaiti sila at mababalikan ka. Itong ginawa mo, ho, Jam, baka nakalimutan ni Jam, i-remind lang natin siya. Ito, oh.
Sa Davao, huna-hunaan ninyo nga nagkalisod naman gani si Sir dito sa Netherlands. Gusto pa gid nato paserbisyohon diri tituod tungag tinuod, tinuod o di. Naglibog sila sa ito ba?
Tingnan mo, pati sagot ng mga tao, dili.
Kay love mano. So botaran kay love. Pero nakita man ninyo ang iyang ICC nga interview, nakita ninyo wa? Naglisod na maganig sultis pa nga.
Sa katugnaw man to.
O, tingnan mo, Jam. Yung nag-video sa Katugnaw, sabi ang tao, yung mga tao na sa harap mo, hindi ho nakinig sa'yo. Galit yung mga yan, buti hindi ka binato eh. Ito ho yung video na nagpukaw sa damdamin ng mga taga Davao at galit na galit sa'yo hanggang ngayon. Ba't ka pumunta sa Davao? Ba't ka naglabas ng propaganda laban kay Tatay Digong nung eleksyon na huwag niyong iboto kasi nga si Tatay Digong matanda na? Anong pakialam mo sa mga taga Davao? Hindi ka botante, yan ang sinasabi mo. Hindi ka taga Davao, yan ang sinasabi mo. So ngayon, binibira ka ng mga taga Davao, nagrereklamo ka. So deserve mo na banat-banatan ka ng mga taga Davao. Huwag kang magpakatanga, impokrita, na magtatanong ka, bakit kayo nakikialam sa amin, sa buhay ko? Bakit kayo galit sa akin? Ito po yung isa sa mga ikinagalit ng mga taga Davao sa inyo. Kaya, tama lang na hamunin ka ng sapakan. O, pakinggan po natin yung mga naghamon kay Jam Magno. O, ito. Si Inday, tama, Inday Muri. Day, o ito, pakinggan natin. Kaganda-gandang babae, oh.
Bisaya sa Bisaya, babae sa babae. Sukli ko, gabasa ra man imong baba. Hadlok ka kay basin madaot imong retoke. Ako wala na halong chemical akong ilong oh. Tunglohon ko nimo nga sa motor ako mamatay, at least ako mamatay nga naay nawong. Ikaw? Dala lang. <laughs> MERISI, MERISI nimo MERISI. Pikat, pikat nimo pikat. <laughs>
Ayan, Jam. Isa lang yan, Jam. Pumalag sa'yo, Jam. <laughs> Hindi, sa ano, ano ba sa Tagalog yung tunglo? Parang sinasabihan daw siya na mamatay siya. Kasi ano to, nagmumotor rider kasi ito. Namamatay ka lang sa kakamotor, sabi ni Jam Magno. Oh. Lumabang ka daw, Jam, sa kanya. Pikat daw sa'yo, Jam. Oh, ito pa isa guys, ito pa. Banat day mo rin.
Guys, please stop comparing me to Jam Magno, uy. Kinsa ra mo gud intawon ko. I'm just an uyamot Davawenya. Unlike her, an import attack dog nga wala ni boto kay gipili niya nga didto magbantay sa moboto daw kuno sa Cebu. Okay? And sa level pud sa iyang kagwapa, dili pud nako siya ma-reach, guys. So please, stop comparing me to her. Kay iyang level kay executive ra kayo, ako uyamot ra ko. Mao lang, proud Davawenya ko. Dili ko import attack dog.
Aray ko, Jam. <laughs> Import attack dog. Talagang import attack dog. Mantakin mo, hindi ka man botante sa Davao eh. Tapos nagpakawala ka ng black propaganda. Sinisira mo si Tatay Digong. Dinidiscourage mo yung tao na bumoto kay Tatay Digong. Kaya MERISI na nakahanap ka, Jam, ng katapat. Taga Davao, wag ko yung magpatalo dyan kay Jam. Ni Malo. Tao rin ang baluslos dyan. Oh, ito pa, oh. Banat pa. Isa pa.
Dawata nga pildi mo. MERISI ninyo mga ngilad og batasan nga wa ninyo nakuha ang inyong gusto. Pikat. MERISI, MERISI.
<laughs> MERISI nimo. Pangit na kay kag batasan, pangit pa gid kag nawong. Asa man imong daog diri bi? Asa imong daog? Asa? Asa ka ni daog? Pildi man ka. Wala kay kadaugan. <laughs> MERISI. Pangit kag nawong, pangit kag batasan. Mas pangit ka. <laughs> Sige kag MERISI, MERISI karon day. Back to you.
<laughs> Nagbumerang. <laughs> Jam! Jam, kulangot ka lang daw. <laughs> Diyan pala yung nagtrending yung MERISI. Diyan pala. Oh, kulangot ka lang daw niya, Jam. <laughs> Yung masakit yung sinabi niya, oh, yung ilong ko hindi man retoke yan. <laughs> Walang halong kimikal. <laughs> Naalala ko tuloy yung video ni Jam Magno ba guys, na yung may halong chemical pa ba? Walang halong chemical. <laughs> Ulit, ulit. Yung walang halong chemical pa si Jam, no? Yung Magno sister daw sila. <laughs> Grabe naman, ang itim talaga ni Jam, no? Nung nabuhusan na ng chemical ni Tambaloslos, pumuti na. Pero retoke daw, sabi ni Inday More, ano daw eh, kulangot ka lang daw, Jam eh.
Proud na proud pa si Jam sa pagkapanalo ni Tambaloslos. Putang ina, ba't ka nagiging proud dyan? Walang kalaban. <laughs> Ayan o, kulangot ka lang. <laughs>